Hello mga kasangga! Kumusta po kayo dyan? Sana po ay nasa mabuti po kayong mga kalagayan. Marami ka bang iniisip at mga pinaplanong gustong gawin sa iyong buhay? Pero hanggang ngayon ay hindi mo pa rin magawa-gawa ito? At sa dami-dami ng iyong mga pinaplano at gustong gawin, hanggang ngayon ni isa doon ay wala ka pa rin nagagawa. At kung ikaw yung taong ang dami-daming pinaplano sa buhay pero ni isa doon ay wala pa rin nasisimulan, pwes para sa iyo ang vlog na ito dahil ibabahagi ko sa iyo ang 5 epektibong paraan ng pagpaplano kung meron kang gustong gawin sa iyong buhay. At kung ngayon lamang po tayo nagkasama, ako nga po pala si Jumil, isang full-time na empleyado na mayroon ng 20 years na experience sa pagiging machinist. At the same time, nagninegosyo habang nagtatrabaho dito sa bansang Australia. At bago ko po ibahagi sa inyo ang 5 epektibong paraan sa mga pinaplano nyo sa buhay, ito po muna ang kwento. Noong araw, noong mga taong 2007, minsan po akong nagplano at nangarap na pumasok sa isang TV show. Opo. Noong mga taon po na iyon, kasagsagan po noon nung TV shows na Survivor Philippines, kung inyo pong naalala. So noong mga taong 2007, nagtatrabaho na po ako noon bilang isang full-time na empleyado sa isang manufacturing company at isa po akong machinist noon. At dahil nga po sa mga taon na iyon ay kasagsagan ng TV shows na iyon, minsan ko rin pinangarap na sumali sa Survivor Philippines. Kasi nung araw na iyon, ang mga sumasali po doon, mga normal na tao, mga hindi naman sikat, normal na nagtatrabaho at mga hindi naman ipinagbabawal na sumali doon. So ako nga po, dahil sa kagustuhan ko nga rin makasali sa bagay na iyon, sinubukan ko rin pong sumali sa Survivor Philippines noong mga taong 2007. So ang ginawa ko po, madaling araw pa lang, mga alauna, alas dos, naligo na ako dahil mag-audition nga ako sa Survivor Philippines. Noong mga panahon po na yun, na ninirahan ako sa Cavite. Doon po ako nagtatrabaho sa Cavite. So ang babiyahin ko po sa, kasi doon yun sa ano eh, sa SM Manila yung audition nung time na yun eh. Siguro babiyahe ako ng mga isang oras. Ginawa ko madaling araw pa lang. Kahit may pasok ako nung araw na yun, umabsent muna ako sa trabaho at nagdahilan na lang na may sakit para nga makapag-audition. Madaling araw pa lang, alas 2, biyahe na ako papuntang Maynila, SM Manila. Yun nga, kala ko nung mga araw na yun, masyado akong maaga, kala ko ako yung mauna sa pila. At pagdating ko ngayon sa lugar na iyon, sa SM Manila, nag-commute lang ako. Pagdating ko doon, sobrang haba na nung pila ng mga gusto mag-audition. Siguro libo-libo. Estimate ko pa lang kasi mabibilang mo talaga eh. Sa isang line, siguro may mga 5 linya yan. Nakaano, tapos sobrang haba. Hindi naman ako pamilyar sa lugar na yon, pero isipin nyo na lang kung ito yung SM Manila, hanggang doon sa kabilang kalye, nandun yung pila. So sabi ko, kailangan pala sa pag-audition nito talagang siguro yung iniisip ko yung mga iba doon talagang sobrang aga.
At nalaman ko nga na yung iba pala doon ay the day before pa, nakapila na doon para lang mauna sila sa pila. Ganun pala kahirap yung pagpipila sa ganyang mga audition. Kung ginawa ko naman, dahil nga nandun na ako, hindi na ako bumalik kasi nag-take risk na ako. Kumbaga, umabsent na nga ako nung araw na yun eh. Kahit medyo dulo na ako ng pila, medyo malapit na ako sa dulo, nagpumila pa rin ako kasi nandun na eh. Sayang naman kung babalik pa ako eh, umabsent na ako eh. Yun na nga, pumila ako doon. So kung bumiyahe ako doon ng madaling araw at umaga nandun na ako, inabot pa rin ako ng hapon hanggang sa makarating ako doon sa unang salang ng screening. Screening pa lang. Dahil maraming categories yan eh. Kung makapasa ka sa unang screening, maraming stages pa yan. Bago ka makita sa TV, marami kang sasalangan muna. So yun na nga, sa screening, lima-lima kami, limang tao. Per set yan, kada screening, limang tao. Pila-pila ako doon. Sa haba ng pila, habang nagpumipila kayo doon, yung iba doon, kakilala mo na sa mukha. Bago dumating yung hapon, kilala mo na yung from dito sa pila mo hanggang ikasampung pila, halos kilala mo ng mukha. Dahil ang tagal nyong magkakasama dun eh, sa pilahan na yun eh. Sikat ng araw, ang iba doon na kumakain sa pila na yon, may mga bao na, tubig, ganun pala kahirap, sobrang hirap. So ako nandun naman, may bao naman ako, tapos ganun. Unang experience ko yon sa ganung klaseng makipagsapalaran na pinlano ko ngang makapasok din sa isang TV shows na Survivor Philippines. At yun na nga, nung kami nga ay nandun na sa unahan, so lima kami doon, siyempre mga basic na tanong, bakit gusto mong sumali sa Survivor Philippines? So sa madaling salita, initial na interview yon, katulad ng karamihang kwento, hindi ako nakapasok doon. <laughs> Kung lima kami doon, isa lang yung kukunin doon. So isa lang yung kinuha sa aming lima. At na-experience ko nga doon yung kung paano nakakita rin ako ng mga celebrities at ng mga reporters, kung paano sila mag-report. Nakita ko, ganun pala yung mga reporters pala, ganun din pala yon. Take one, take two din pala yon. Pero kung makikita mo sa TV, kala mo perfect yung kanilang pagre-report, di ba? Pero take one, take two rin pala yan ang ginagawa nila. So may mga nakita akong reporters doon na nung araw sa TV ko lang nakikita, ganun. At saka ibang artista. So yun na nga, sa mga time na yun, yun na nga, halos buong maghapon akong pumila at halos inabot na ako ng gabi, at pagdating ko dun sa unang screening pa lang, hindi rin ako nakapasok. So yun yung pinaka-experience ko na sobrang ganun pala kahirap ang magpila sa ganung klaseng TV shows o sa ganung klaseng mga screening, sa mga ganung klaseng shows sa TV. So yun na nga lang, umuwi na nga lang ako. Umuwi ako sa biyahe ulit ako ng Cavite at inabot na nga ako ng gabi. So sa karanasan na iyon, marami akong natutunan doon. At dahil nga sa mga natutunan ko na iyon, ito naman ngayon yung ibabahagi ko sa inyo na mga paraan at epektibong paraan sa pagpaplano kung marami ka pa rin bang ginagawa sa buhay mo ngayon na isa doon ay hindi mo pa rin magawa-gawa hanggang ngayon. At ang isang epektibong paraan ng pagpaplano kung may mga gusto kang gawin sa iyong buhay ay ang alamin kung paano mo ito sisimulan. Kung meron kang isang bagay na pinaplanong gawin at gusto mong gawin sa iyong buhay, so syempre, ang unang gagawin mo dyan, alamin mo kung paano mo ba sisimulan ng isang bagay na ito. Aalamin mo kung ano ba yung mga kalakaran ng isang bagay na iyon at aalamin mo kung ano yung mga kailangan mong gawin para simulan ng isang bagay na iyon. Normally, pagka may mga gusto kang gawin sa iyong buhay, iniisip mo, di ba, kung ano kayang maganda dito, ano kayang maganda doon, at tinitingnan mo na kaagad kung saan ka mag-uumpisa. So sa mga bagay na iyon, mapaplano mo na kaagad kung ano ba yung first step mo para simulan yung bagay na iyon. Halimbawa na lang, meron kang halimbawang gustong simulang project sa buhay mo na gusto mong gawin, iisipin mo na kaagad kung ano ba yung unang gagawin mo para makumpleto mo yung project na iyon. So from unang hakbang mo kung ano yung gagawin mo para masimulan mo yung bagay na iyon, yun na kaagad yung iisipin mo. So unang paraan ay alamin mo kung ano yung gagawin mo para masimulan ang bagay na iyon. Yun po yun. At ang isang epektibong paraan ng pagpaplano kung meron kang gustong gawin sa iyong buhay ay ang alamin mo kung ano yung mga advantage at disadvantage ng bagay na iyon. So kung meron kang gustong simulan sa iyong buhay, syempre aalamin mo muna kung ano ba yung mga advantage sa bagay na ito pagka ginawa ko ito. At the same time, syempre alamin mo rin kung ano ba yung mga hindi maganda sa bagay na ito once na sinimulan ko to. Alamin mo yung, titimbangin mo yung advantage at disadvantage sa bagay na iyon para malaman mo rin kung worth it bang simulan yung bagay na iyon. So sa bagay na gayon, malalaman mo kung okay ba o hindi. So alamin mo yung advantage at disadvantage sa pinaplano mo na iyon. Ang isang halimbawa na lang nito, halimbawa may gusto kang simulang part-time sa iyong buhay, gusto mong mag part-time bilang isang halimbawa na lang, gusto mo mag part-time bilang isang driver. Meron ka pang part-time mo lang yun, meron ka pang main na trabaho mo. Pagka sinimulan ko ba ito, yung pagiging driver mo ay worth it ba dahil kikita ka ba ng pera? So advantage yun. Magkakaroon ka ng extra income. Pero yung mga disadvantage naman nun, magiging sapat ba yung mga oras mo? Magiging sapat ba yung nakalaang oras mo doon sa part-time mo na yon para hindi maapektuhan yung isang trabaho mo? So yun yung mga titimbang-timbangin mo kung kayo ay nag-iisip ng isang part-time. So yung isang bagay na yon na matitimbang mo na agad yung advantage ng bagay na yon at saka disadvantage once pinlano mong gawin yung isang bagay na iyon. Yun po yun. At ang isang epektibong paraan ng pagpaplano kung may gusto kang gawin sa iyong buhay ay ang prioritizing or yung arrangement ng iyong mga pinaplanong gawin sa buhay mo na yon. Yung pagkakasunod-sunod ng step na gusto mong gawin sa bagay na iyon. Ano ba yung prioritize mo sa bagay na iyon na gawin na gagawin mo muna bago yung list na priority mo? Kumbaga, ano ba yung mas importanteng hakbang bago mo gawin yung isang bagay na yon sa pinaplano mong bagay na iyon sa iyong buhay? Sino ba yung mga gusto mong magawa na kaagad at yung iba namang mga gusto mong gawin ay okay lang na kahit panghuli mo na. So prioritizing the task or yung arrangement ng pagkakasunod-sunod ng gusto mong gawin bago mo magawa yung pinaplano mo na yon ay importante rin sa buhay mo na yon. Kasi pagka ginawa mo yung least priority naman dapat pero inuna mo yon at meron ka pa palang mas malaking dapat gawin at mas hindi mo nagawa yon, So, magiging sabog-sabog din yung pagpaplano mo. Kaya dapat, kailangan, i-priority mo rin yung mas kailangan mong hakbang muna bago dito sa mga mas maliliit na bagay nang pwede nang magawa later on. Yun po yun. Ang isang epektibong paraan ng pagpaplano kung meron kang gustong gawin sa iyong buhay ay ang maniwala ka na magiging okay lahat ng ito. Opo. So pagkatapos mo magplano at nagawa mo yung mga bagay na kung paano mo sisimulan, ano yung mga advantage at disadvantage sa mga bagay na iyon, paano pinrioritize mo na yung mga bagay na iyon, paniwalaan mo na magiging okay lahat ng hakbang mo na ito. Kasi wala namang ibang maniniwala sa iyo kundi sarili mo lang eh. So paniwalaan mo na yung gusto mong gawin na iyon ay mangyayari at matutupad. Maniwala ka doon na pagka ginawa mo tong bagay na ito, yung pinaplano mo, paniwalaan mo na mangyayari ito. 'Di ba? Kasi ikaw naman yung unang nakaisip nun eh at ikaw yung may unang gustong gawin sa bagay na yun eh. So ikaw mismo maniwala doon na mangyayari yon sa buhay mo. Kung pinlano mong mag part-time as driver, so nung natimbang mo na lahat at sinimulan mo paano mo sisimulan at pinlano mo na kung paano mo ipapriority yung mga kailangan mong gawin muna, paniwalaan mo na once nangyari na yun sa buhay mo ay magiging epektibo ito. Yun po yun. Paniwalaan ang mga gusto mong gawin sa buhay dahil wala namang ibang maniniwala noon para sa'yo. Dahil ikaw rin naman ang nag-isip noon at may gustong gawin sa buhay mo. Yun po yun. At ang isang pinaka-epektibong paraan ng pagpaplano kung mayroon kang gawin sa iyong buhay ay ang i-cross out mo lahat ng mga naisip mo sa buhay mo. Cross out, ikisan mo. Kung nagpaplano ka from 1 to 5, kahit gaano kaganda yung mga isinulat mo doon at kung anong mga gusto mong nilagay doon na gusto mong gawin sa buhay mo, cross out mo yon, ikisan mo. At alam mo kung anong napaka-epektibong gawin sa mga iniisip mo na yon. Kumilos ka na agad, ngayon na. Mag-execute ka na. Walang tatalo sa pag-execute agad. 'Di ba? Ang dami mo nang pinaplano hanggang ngayon, napuno na yung isip mo sa pagpaplano hanggang ngayon, wala ka pang nagagawa kahit isang bagay doon, 'di ba? Dahil napako na tayo doon sa paglilista at pagpaplano ng pagpaplano sa ating buhay. Step 1 to 5. Ano ba yung una kong gagawin? Sisimulan kong ganito. Anong disadvantage, in advantage? Ano yung mga priority ko? At naniniwala ako, oo, na mangyayari yon. Pero alam mo yung anong pinaka-importante? Wala kang ginawa dahil hindi mo binasag yung hiya at takot sa sarili mo para magawa yung isang bagay na iyon. Kaya ang pinaka-the best at epektibong paraan ng pagpaplano ay ikisan mo yung mga iniisip mo sa buhay mo at simulan mo ng umaksyon ngayon na. Dahil pupusta ako kung ano yung mga iniisip mo na iyon at pinlano mo sa buhay mo na iyon, hindi mangyayari yon. Dahil most of the time, kabaliktaran na mga iniisip mo, iba pala doon sa aktual na pangyayari sa buhay mo once ginawa mo na yung bagay na iyon. Walang tatalo sa nag-execute ka na kaagad, saka mo isipin kung ano yung mga problemang darating sa harap mo at saka mo solusyonan. Walang maihahalin tulad yung mga nagplano ka kahit 10 beses pa yan na pagpaplano mo kumpara doon sa nag-execute ka na at umaksyon ka na ngayon na at doon mo ngayon maisip na ito mismo yung problema mong gustong solusyonan. Kasi yung pinaplano mo dyan sa mga step na step na gusto mong gawin sa iyong buhay, pupusta ako, pagdating mo sa dulo, mapapako ka na lang sa pag-aasa at pangangarap at sa bandang dulo, maisip mo na lang lahat ang takot at hiya at hindi mo na gagawin yung bagay na yon sa iyong buhay. Di ba nga, Ang dami mong iniisip na yon na ngayon na gusto mo ng ganito, gusto mo ng ganyan. Pero 'di ba, pupusta ako, ilan na yung nagawa mo diyan? Wala, 'di ba? Kaya nga ako eh, nung naisip kong sa aking kinuwento na gusto ko noong araw na mag-audition sa Survivor Philippines, at doon ko ngayon nakita na ganun pala kahirap pumila sa mga auditions na yan. Doon ko ngayon nakita na hindi na pala ulit sa sunod. <laughs> Di ba? Kung ako ay nagplano muna at nagsulat-sulat muna ako, sa bandang huli, katakot lang mararamdaman ko at hindi ko ngayon mararanasan na ganun pala kahirap ang mag-audition sa mga TV shows na yan. Wala namang nagsabing madali. Lahat naman mahirap. Pero ang pinaka-epektibong paraan para magawa mo yung isang bagay, pumunta na ka na kaagad doon, mag-execute ka na, alamin mo na kaagad, lumusong ka sa tubig na kahit alam mong di mo alam kung malalim o mababaw, at doon mo makikita kung anong experience ng gusto mong gawin sa buhay mo na yun. Walang madali sa buhay natin ngayon. Lahat mahirap. Wala na ngayong easy money, lahat pinaghihirapan. Kaya kung magpaplano ka ng pagpaplano sa iyong buhay hanggang sa ngayon, wala ka pa ring magagawa. Pupusta ako dahil lahat ng bagay ngayon walang madali. Kung pangungunahan tayo lagi ng takot at hiya, tatanda na lang tayo na purong plano sa ating buhay. Purong pagpaplano, dahil ang lagi namang ending ng pagpaplano ay takot at hiya, dahil lahat naman ng bagay ay wala tayong sinisimulan na alam na kaagad natin. Lahat ng bagay na ating kaya nga natin pinaplano eh, dahil hindi natin yung alam yung bagay na yun eh. So kung magpaplano tayo, ang laging ending niyan, takot, hiya, na gawin yung isang bagay na yon. So paano mababasag yung takot at hiya na yon sa mga pinaplano mo sa buhay? Lumusong ka na kaagad, i-execute mo na kaagad. Kung gusto mong magbenta, buminta ka na kaagad. Kung gusto mong magluto, magluto ka na kaagad at ibenta mo. Huwag ka na kaagad magpaplano kung anong ingredients ang lulutuin mo. Mag-message ka sa mga kaibigan mo, magpa-order ako nito, at saka mo gawin na. At doon mo malalaman kung ano ba talaga yung mga dapat mo pang gawin pag nandun ka na sa mismong laban ng iniisip mo sa buhay mo na yon. Naisip ko nga eh, nung matagal na panahon na marami rin akong iniisip pa sa aking buhay eh. Hanggang ngayon, nasa isip ko pa rin eh, dahil hindi ko nagawa yung mga bagay na yun eh. Dahil napako rin ako sa mga bagay na yun na puro rin pag-iisip eh. At laging sa mag-iisip ka sa mga bagay na iyon, laging pagka pinaplano mo yung bagay na iyon, ang nangyayari, laging takot at hiya ang nasa dulo lagi. At nung naranasan ko at nalaman ko at na-experience ko na ang solusyon lang pala ay gawin mo na kaagad yung isang bagay na yon, doon nagsimusimulang mabasag yung mga pinaplano ko sa buhay. Okay lang naman kung magtagumpay ka o hindi eh. Ang importante, nagawa mo yung bagay na yun eh. At least nalaman mo na ngayon na yun pala yung sitwasyon na yun. Kaysa naman hanggang sa ngayon, tumanda ka na lahat-lahat at nagpaplano ka pa rin sa buhay mo at wala ka pa rin nagawa ni isa dun sa mga binabalak mo, talo ka kaibigan. Kaysa naman sa ginawa mo na sana ngayon na at nalaman mo na hindi pala obra sa buhay mo, di at least X na yun. Move on ka na ulit sa mga susunod mo pang plano na gustong gawin. At ang solusyon lang doon, gawin mo na kaagad at wag mo nang planuhin. Back 2023, pinlano kong magtayo ng isang manufacturing ng longganisa sa Kundubulin. Dahil nga kami ay nagka-part-time noon ng Magbenta-benta ng mga longganisa sa aming mga kaibigan. Marami namang bumibili at nagiging regular din yung aming pa-order. Binalak ko magtayo na ng isang manufacturing company. Doon, nalaman ko na hindi pala ganun kadali once na gusto mo magtayo ng isang manufacturing company sa mga meat processing dito sa Australia dahil marami palang mga compliance. So doon ko ngayon nalaman na ganun pala kahirap. At least sinubukan ko dahil nga sa may mga sitwasyon na hindi pa sakto sa aming buhay ng mga panahon na iyon, pinagdesisyonan kong itigil muna. Pero hindi ako malalagay sa sitwasyon na iyon kung hindi sana ako lumusong doon. Kung sa simula pa lang pinlano ko na at nag-research ako at nagsulat lang ako ng mga planong dapat gawin, pupusta ako sa dulo, magiging takot lang at hiya at wala akong nagawa sa sitwasyon na iyon. Kung nabasa ko na kaagad sa libro na hindi pala madaling magsimula, panigurado hindi ko na kasi simulang mag-process doon. Pero dahil sa ako, alam ko na kaagad na para maging epektibo ang plano mo ay gawin mo na kaagad, ginawa ko na agad. At doon ko nga nakita na ganun nga kahirap magsimula ng isang manufacturing dito sa Australia. Wala naman nagsabing hindi pwede, di ba? Wala namang nagsabing bawal. Walang nagsasabing hindi mo kayang gawin. Kaya kung may iniisip ka ngayon sa buhay mo na gusto mong gawin, simulan mo na agad. Dahil hindi mo malalaman yung isang bagay kung hindi mo susubukan. Muli, ang pinaka-epektibong paraan para magtagumpay ka sa iyong buhay sa mga pinaplano mong gustong gawin ay i-cross out mo yung mga iniisip mo ngayon at simulan mo na kung ano yung gusto mong gawin sa buhay mo. Naniniwala ako na lahat ng bagay ay nasa sayo na. Takot na lang at hiya ang pumipigil sa'yo para gawin mo yung isang bagay na yon. Naniniwala ako na lahat ng bagay sa paligid natin ay sapat na yan para simulan mo yung bagay na iniisip mo. Hindi tayo kulang. Ang Diyos hindi nagkulang sa ating buhay. Lahat ng bagay dyan na nakapaligid sa'yo, kung maiisip mo lamang na lahat ng bagay ay nasa sayo na, magagamit mo yan para makapagsimula sa mga binabalak mong gawin sa iyong buhay ngayon na. Kung itutuon mo lamang yung pansin mo sa mga bagay na meron ka na sa paligid mo ngayon, hindi ka na maghanap ng wala. Dahil wala nga yan sa buhay mo ngayon eh. Ibig sabihin, hindi mo kailangan yan ngayon sa buhay mo. Naniniwala ako na ang Diyos mas matalino sa atin at ibinibigay niya sa atin ngayon kung ano yung kailangan na natin sa buhay natin para simulan ngayon yung ating gustong simulan sa buhay natin ngayon. Hindi niya ibibigay ngayon yung pako sa harap mo ngayon kung hindi ka pa naman magtatayo ng bahay. Magiging baliwala yung halaga ng pako na yon sa panahon mo ngayon kung hindi ka pa naman nagbabalak magtayo ng bahay. Kung gusto mo lang naman magluto ngayon, may kaldero ka na dyan, kawali, may lutuan ka, may internet ka, may cellphone, gawin mo na ngayon na. Huwag ka muna mag-isip na magpatayo ng malaking building kung hindi mo pa naman kailangan sa ngayon, di ba? Doon tayo napapako eh. Pag may gusto tayong gawing malaking gustong gawin sa buhay natin, isipin na kaagad natin kung nasaan na tayo eh. Ang lagi mong isipin, saan ka ba magsisimula kung anong mayroon ka ngayon? At doon, maunti-unti mong palakihin kung anong gusto mong gawin sa buhay mo ngayon. Dahil walang pinanganak sa mundong ito na alam na kaagad yung isang bagay at lahat ng bagay na malalaki ngayon na nakikita nyo sa paligid nyo, nagsimula yan sa maliit. Walang nagsimula sa malaking bagay na kaagad.
Kaya ang sekreto sa mga pinaplano mo sa buhay ngayon, kung may gusto kang gawin, ikisan mo yung mga iniisip mo at simulan mo na ngayon kung ano yung mga bagay na nasa paligid mo, at lahat ng bagay ay kaya mo nang simulan dahil lahat ng bagay sa mundong ito ay nasa sayo na at hindi nagkulang ang Diyos na ibigay sa buhay mo ngayon kung ano yung kailangan mo. Nasa sayo na lahat. Ang humahadlang na lang ngayon ay yung takot mo at hiya na mapahiya sa mga kakilala mo. Ang kalaban kasi natin dito yung mismong sarili natin eh. Yung pride natin sa sarili natin eh. Kung meron tayong gustong gawin sa ating buhay, iniisip na kaagad natin fantasy. May gusto tayong simulan, halimbawa gusto nating magsimula ng isang bagay, iisipin natin yung mga fantasy bagay eh. Ayaw nating isipin kung ano yung paraan para masimulan kaagad natin ito eh. Kalaban mo mismo natin yung ating mga sarili na nangangarap na umunlad ang ating buhay, pero mismong sarili natin ang ating pumipigil sa ating buhay. Dahil iisipin natin na wala, wala, wala. Hindi natin pinasok sa ating mga isipan na kung paano ko ba sisimulan yung isang bagay na ito sa kung anong meron ako ngayon sa aking buhay. Palagan natin yung ating mga sarili na mismong pumipigil sa ating buhay para mangarap ng malaki. Dahil mismong kalaban natin ang ating sarili, ang hirap niyan, alam kong hindi madali. Pero kung isa ka ngayon sa mga bagay na ganon, na once pagkalagi na lang na may iniisip kang gawin sa buhay mo, ay mismong sarili mong pumipigil sa'yo, palagan mo yan. At huwag kang malungkot kung hanggang ngayon ay hindi pa rin tutupad yung mga plano mo, dahil naniniwala ako na once isipin mo lang simula ngayon na lahat ng bagay ay nasa sayo na at hindi nagkulang ang Diyos sa buhay mo na ibigay kung anong kailangan mo ngayon, sigurado akong makakapagsimula ka na sa mga gusto mong gawin sa buhay mo ngayon. At kung isa ka sa mga nangangarap at mga Pilipinong malalakas ang loob, mag-join ka sa KEUPH, sa ating FB group na ginawa para sa mga kababayan nating nangangarap na mapaganda ang kanilang buhay. Pag-usapan natin doon, makapagbigay ng mga opinion at share ng mga ideas kung paano ka pa mas makapag-execute sa iyong buhay na hindi lang nangangarap at nagpaplano hanggang sa ngayon at wala ka pa rin nagagawa sa buhay mo. Pasok po kayo doon sa KEUPH, isi-share ko po ang link sa taas at sa baba at pag-usapan natin ang mga paraan kung paano tayo giginhawa sa ating buhay na makakatulong sa iba. Yun po yun. At i-share nyo na rin po ito at comment na rin po kayo dyan na makapagbigay po kayo ng mga suggestions at ideas paano pa natin ma-deliver na magandang ating mga binablog po dito. At subscribe na rin po kayo para updated po kayo sa mga susunod pa natin mga videos. At kung gusto nyo po palang mag-support sa ating mga kinokontent na mga binibigay natin mga valuable ideas, ay meron pa tayong ginawang customized mugs. Yun po ay may nakalagay ako doong tatlong sikretong malulupit. Kung nasaan man po kayo dito sa bansang Australia, message lang po kayo sa aking FB page na Jumil Ignacio Official at isisend ko po sa inyo nasaan man po kayong dako ng Australia dito. So yun lamang po, muli, ako po si Jumil, ang iyong kasangga at nag-iiwan ng isang kataga na okay lang yan na marami kang iniisip at pinaplano sa buhay mo. Ang importante, simulan mo nang i-cross out yung mga iniisip mo at simulan mo nang mag-execute kung ano yung kaya mo nang simulan sa buhay mo ngayon. Dahil ang Diyos ay hindi nagkulang sa buhay mo para magawa mo yung mga gusto mong gawin at pinaplanong bagay sa buhay mo ngayon. Yun lamang po, maraming salamat, hanggang sa muli.